Aries, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 17 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 8, number 17, number 25, number 40, number 31 at number 13 na gabay ng kapalaran. Taurus, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 14 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 5, number 29, number 42, number 16, number 37 at number 13, na gabay ng kapalaran.
Gemini, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 13 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 4, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 19, number 32, number 24, number 6, number 17 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Cancer, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay.
Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 16 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 33, number 30, number 28, number 45 at number 2, na gabay ng kapalaran. Leo. Tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso, pag nakikita ko ang masaya mong mukha, sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 16 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 24, number 42, number 5, number 39, number 8 at number 30, na gabay ng kapalaran. Virgo. Tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso, pag nakikita ko ang masaya mong mukha, sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 15 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 42, number 15, number 29, number 20, number 31 at number 6 na gabay ng kapalaran. Libra. Tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso, pag nakikita ko ang masaya mong mukha, sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 10 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 2, at sa lotto ay number 14, number 10, number 28, number 6, number 31 at number 23, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha, sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 17, number 5, number 42, number 3, number 28 at number 22, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha, sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 9 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 11, number 27, number 33, number 40 at number 9 na gabay ng kapalaran. Capricorn, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha, sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 10 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 19, number 36, number 2, number 25, number 40 at number 13, na gabay ng kapalaran. Aquarius, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha, sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 5, number 10, number 32, number 45, number 3 at number 16, na gabay ng kapalaran.
Pisces, tumatawa ang aking isipan at nagsasaya ang aking puso pag nakikita ko ang masaya mong mukha sa araw-araw at nakakagawa ako ng mahusay. Iba talaga ang pag-ibig aking minamahal, na nadarama nakakapagdikta ng kasiyahan sa pamumuhay. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 18, number 21, number 42, number 33, number 7 at number 25, na gabay ng kapalaran.